Paolo, Cherry, sinamantala na ng mga residente sa CAMANAVA ang pagganda ng panahon para kahit papano ay maibalik sa normal ang kanilang mga pamumuhay.
Sinabayan ng maraming residente ang pagsikat ng araw para dumiskarte. Si Mang Ernie, kahit hanggang bewang pa ang tubig, sige sa padyak sa kanyang pedicab. Ilang araw kasi siyang hindi nakabiyahe dahil lampas tao ang tubig nitong mga nakaraang araw.
Pag may baha, laki kita. Pag wala ba, kaunti kita.
Ang ilang taga Valenzuela itinuturing na biyaya ang mga basurang naglulutangan sa Tullahan River. Sa dami raw ng kanilang napupulot, aabot sa isang libong piso ang kinita nila ngayon.
Kumikita rin naman kahit papano.
Humupa na ang baha dito sa Tonsuya at Tañong Malabon, kaya ang ilang residente sinamantala ng pagkakataon para makabili ng pagkain. Pero ang iba, problemado kung saan kukuha ng perang ipambibili. Di pa rin kasi balik normal ang operasyon sa mga bangko. Sa A T M ngang ito, pila-pila ang mga nagwi-withdraw.
Iba sarado eh. Ibang ano, wa- walang laman.
Hmm, wala na. So sakto lang talaga yung natitira namin para sa ngayong araw.
Iba't ibang klaseng sakit na rin ang ibinibigay ng baha at masamang panahon sa mga taga Valenzuela. Nandiyan ang trangkaso, ubo, sipon at sakit sa balat. Ang ilan nga natutuklap at namumuti na ang mga balat dahil sa lala ng kanilang alipunga. Sa mga evacuation center, sakit rin ang problema at karaniwang tinatamaan ng mga bata. Pero si Aling Nelly, mas iniinda ang sakit ng kalooban. Namatay raw kahapon ang kanyang ina matapos matrap at malunod sa kanilang bahay sa kasagsagan ng pagbaha.
Diyan pa siya namatay sa ganyang paglaki ng tubig. Masakit ho sa amin yun.
Paolo, Cherry, kahit may panaka-naka pang pag-ulan na nararanasan dito ngayon sa CAMANAVA area, partikular na sa Malabon at Valenzuela, eh tuluyan ang bumaba ang baha sa maraming lugar. Pero patuloy pa rin uh, marami ang nasa evacuation centers. Doon nga sa nabisita namin kanina sa Tenejeros Elementary School sa Malabon, Malabon ay mahigit isang libo pa ang mga evacuees. At bukod sa siksikan, eh brown out pa. Kaya patuloy na nananawagan ng mga otoridad dito sa CAMANAVA area para sa tulong gaya ng pagkain, inumin at uh, damit at gamot. Paolo, Cherry?
Maraming salamat, Camille Abadicio, live mula sa Malabon.